Guys, ito na yung ano natin, oh. Patola natin, mataas na yung ano niya. Mataas na yung inakyatan niya, kasimple. Ito na kasimple yung aking patola. Medyo okay-okay na ang panahon sa hapon. Hindi na siya ganong mainit. Ayan, magdidilig ako mamaya. Bibidyuhan ko lang kasimple itong aking patola. Yan na yung sa taas. Ayan, okay. Ito naman, matuyong-tuyo pa yung sa baba, kaya kailangan magdilig. Yan, ito rin yung aking sitaw. Yan, kasimple. Ito rin yung aking malunggay. Lagi kong kinukuhanan ng dahon, hinahalo sa munggo. Tapos, dito rin yung aking sitaw. Actually, medyo mataas na rin yung inakyat nung hindi sila nagsabay-sabay lumaki. Sabay naman na itanim. Yan, oh. Pero itong isang puno, ang bilis, andito na sa taas. Yung kasama niya, maliit pa. Yan kasimple yung aking sitaw. Ito naman yung aking kalabasa. Oh, maganda na yung aking kalabasa. Lumalabas na yung kanyang talbos. <clears throat> Yan, ayun din yung apat sa gilid. <clears throat> Ayan. Simple yung ating kalabasa. Ito tayo dito sa loob. Ayan yung aking tubig na pandilig. Ayan. Ito naman yung aking upo. Yan yung aking upo. Ayan. Ayan. Tuwang-tuwa yung aking upo. Ayan yung aking talong na luma. May papaya dito sa ilalim niya. Baka sakaling makalusot, makalumaki. Ito rin yung isang puno. Yan, malaki na yung puno ng aking malunggay. Actually, 1 years na yan kasimple. Siguro kung sa Pilipinas, malaki, mas malaki na yan. Kasi doon may ulan, dito walang ulan, eh, kaya ganyan. Medyo matumal yung paglaki ng kanyang mga kahoy. So, magdidilig muna tayo, mga kasimple.